Diyos ko, Pablo, hindi ko alam ang gagawin ko sa anak mo. Hindi mapakali si Elena sa nabalitaan niya. Nalaman niya ang nag-iisang anak niyang si Deelan ay matagal nang pinagloloko ng kasintahan nitong si Melissa. Ang buong akala pa naman niya ay naghiwalay na ang dalawa, kaya nakahinga siya ng maluwag nang malaman niya iyon. Hindi naman sa noon pa ay alam na niyang may masamang pakay ang Melissa na iyon sa kanyang anak, kundi hindi lang talaga maganda ang pakiramdam niya sa babaeng iyon. Kahit alam niyang mahal na mahal ito ng kanyang anak, ay natuwa siya sa halip na nalungkot nang malaman niyang nagkahiwalay na ang dalawa. Alam niyang hindi lamang ipinapahalata sa kanya ng kanyang anak na labis nitong dinadamdam ang pagkawala ng babae sa buhay nito, sapagkat ayaw nitong mag-alala siya. Hindi maganda yon sa kalusugan nito. She had cancer. As a matter of fact, it was only yesterday that her doctor told her she only had 6 months to live. Kung ang ibang nasa kalagayan niya ay nag-iiyak at natatakot, siya ay nakadama ng kung anong pag-unawa at kapayapaan. Noon pa man ay masasakit na siya at dumating sa puntong akala niya ay mawawala na siya sa mundo. This was nothing new. Sa halip na magmukmok, ay naisip niyang masasayang lamang ang panahon niya sa ganoon. Mas maganda ang gumawa siya ng paraan para maiwan niyang nasa maayos ang kanyang pamilya. Elena, huwag mo nang isipin ang anak mo, makakasama sa kalagayan mo. Pero ang anak mo, hindi ko alam na lumalabas-labas pa rin pala kasama ang Melissa na iyon. Paano kung biglang bumalik ang asawa ng harot na iyon? Paano na ang pangalan ng anak mo? Deelan knows what he's doing. Anito, ngunit halata sa tinig na hindi ito sigurado. We have to do something. Ayokong mawala sa mundo na ganyan ko iiwan ang anak mo. Baliw na baliw sa isang babaeng hindi naman matino. Walang sinabi ang kanyang asawa. Tumango lamang ito. Napabuntong hininga siya at habang iniinom ang paborito niyang tsaa ay nagplano siya. Subalit wala ni isa man sa mga plano niya ang parang tamang gawin. Of course, eliminating the problem was not an option. Nasa kolehiyo si Deelan nang makilala nito si Melissa sa isang school activity na magkakaibang eskwelahan nagkita ang mga ito. Mula noon ay parati nang kasama ng kanyang anak ang babaeng iyon. Maganda man ang pakitungo sa kanya ni Melissa, ay iba ang pakiramdam niya rito. Hanggang sa magkahiwalay nga ang dalawa noong panahong iyon ay kagagaling lamang ni Deelan sa Amerika. Katatapos pa lamang ng MBA nito. Nagkahinala siyang habang wala ito ay saka nakatagpo ng iba si Melissa, pero hindi yun kinumpirma ng kanyang anak. At ngayon ay nabalitaan niya mula sa isang kumare niya na madalas daw nitong makita ang dalawa sa isang bahay sa Makati kung saan may pinuntahan itong alahera at kaibigan nito. Doon nakatira si Melissa ayon sa impormanteng inupahan niya. Ngayon ay malaki ang problema niya. Noon tumunog ang intercom at sinabi ng kawaksi na mayroon daw naghahanap sa kanya, isang babaeng nagngangalang Rosie Damian.
Mamangha agad siya. Natatandaan pa niya ang batang iyon. Noong bata-bata pa si Deelan ay ito ang numero unong may crush sa kanyang anak. Nakakatuwa ang batang iyon. Edad 10 ito nang magpahatid sa isang taxi driver sa bahay nila at hinahanap si Deelan. Nagkausap sila. Ipinahayag nito na may pagtingin ito sa kanyang anak. Natawa lang siya at tuwang-tuwa. Isang 10 taong gulang na bata ay napakalakas ng loob. Anak ito ng business associate ng kanyang asawa. Maagang naulila ito sa ama. Ang merger na sana ay nangyari noon ay hindi natuloy nang pumanaw ang ama nito. Sa pagkakatanda niya ay nagpadala pa ito ng mga love letters sa kanyang anak. Ilang ulit nitong tinawag si Deelan bilang Prince Charming nito. Alanganing ngiti ang isinalubong sa kanya ng dalaga. Hindi na ito bata ngayon at napakaganda nito. Bigla ay naramdaman niyang pananabik. Iha, kumusta? Natuwa si Ranice na mukhang naalala pa siya ni Mrs. Evangelista. Siya man ay natatandaan pa ito. Noong kamamatay pa lamang ng daddy niya, ay ilang ulit siyang nakarating sa bahay na iyon. Hinahanap si Deelan. It was a stupid childhood crush. Kung ano-ano ang pinagagagawa niya noon. Palibhasa ay walang umaawat sa kanya. She could remember sending Deelan love letters. That was ages ago. Batang-bata pa siya noon. Wala pang alam sa mundo. Ginawa lamang niya ang mga napapanood niya sa TV. Masasabi niyang noong bata siya ay ang TV ang nagturo sa kanya ng lahat ng ginawa niya. Isang buwan na siyang tumutulong sa mami niya sa kumpanya at wala na talaga silang pag-asa kundi ang tulong ng isang magmamagandang loob. Umaasa siyang may mapapala siya sa paglalakas loob niyang puntahan at kausapin si Mrs. Evangelista. I'm glad you still remember me, Tita. Of course. Ako ba ang sadya mo o si Deelan? Natawa siya. Hindi pa rin ito nalilimutan ang mga pinaggagawa niya noon. She was a crazy kid, she had to admit. Kung sa bagay ang sabi sa kanya ng mami niya, ay hindi raw siya nagbago. Salbahe pa rin daw siya hanggang ngayon. Ang hindi nito alam ay mas salbahe ito kaysa kanya. Siyempre ay tandang-tanda pa niya ang nadarama niya noon para kay Deelan. Ito ang puppy love niya. Pero matagal na niyang hindi nakikita ang lalaki. Malamang na matanda na ito ngayon. May asawa na, malaki na ang tiyan. He looked like the type anyway. At ang isa pang natatanda niya kay Deelan ay mukhang mabait na mabait ito. Now she liked bad boys. Deelan was no fun probably. Natatanda niyang dumalo pa ito sa Halloween party ng lola niya. Ganon ang tipo nito, pambata. Wholesome. Kayo po sana. What can I do for you? Nahihiya man siya, ay sinimulan na niya ang proposal. Kung magtitiwala lamang ito sa kanya, ay malaking business opportunity ang iaalok niya rito. Magpapahiram ito ng malaking salapi at kapalit niyon ay kalahati ng negosyong bagaman palubog na ay kaya niyang ibangon. Malaki pa rin ang market ng pagkaing produkto nila. Naging bukang bibig na sila ng mga ordinaryong tao sa tagal ng panahon.
Dala niya at ipinakita rito ang report na siya mismo ang gumawa. Bagaman kinakapa pa niya ang ilang aspeto ng negosyo, ay malaki ang kumpiyansa niya sa sarili. She really was the daughter of a bright and wise businessman. Mukhang nag-iisip ang matanda. Panay ang inom niya ng juice niya. Sana ay pumayag ito. Kung hindi ay mawawala na ng tuluyan ang kumpanya. Pinasadahan nito ng tingin ang dala niyang files. Mukhang may punto ka naman, iha. Nabuhayan siya ng loob. Mabuti po kung gano'n ang opinion niyo. But I'm afraid what you're asking is a lot of money. And I'm also afraid to tell you, iha, huwag ikasasama ng loob mo. Walang negosyanteng papayag sa proposal mo. At the back of her mind, she sort of knew that. Tiwala, iyon ang kailangan niya. At iyon din ang hinala niyang hindi maipagkakaloob sa kanya ng basta-basta. Wala siyang background sa pagpapatakbo ng negosyo. Hindi siya tapos sa pag-aaral. Paano niya maipapaliwanag sa lahat na natuklasan nitong buwan lang na kaya niyang gawin ang ginagawa ng kanyang ama? Ang lahat ng ginawa ng mami niya ay hindi niya uulitin. Malinaw sa kanya kung saan ito nagkamali. Pero sino ang magtitiwala sa isang tulad niya? Bukod sa wala siyang karanasan at undergrad pa, ay bata pa siya. Iyon ang tingin ng marami, lalo na sa larangan ng negosyo. 23. She was just 23, people said. I don't know if it would make difference, Tita, but I am giving you my word. I would not let you down. We can work this out. Pwede kang tang pahiramin, iha. Pero kailangan may katulong ka sa pagmamanage ng kumpanya. My son Deelan. Tumango kaagad siya. Hindi na siya nagdalawang isip pa. Kung makakatulong niya si Deelan ay mas maganda. Mahusay na negosyante ito. Alam niya iyon at alam ng buong Pilipinas iyon. Nakita niya ito ng ilang sa business magazines na nitong huli lamang ay napag-interesang basahin. No problem with me, Tita. May hihingin ako sa iyong kapalit. I want you to marry my son. Parang nabingi siya. Hindi lingid sa kaalaman ni Ranice ang lahat ng tungkol kay Mrs. Evangelista. Alam niyang may taning ng buhay nito. Hula rin niya, iyon ang dahilan kung bakit pumayag si Deelan sa kagustuhan ng matanda. Ang hiling sa kanya ng matanda ay gawin niya ang lahat ng makakaya niya upang mailayo ang anak nito sa isang babaeng nagngangalang Melissa. She had been married to Deelan for 3 months now at sa loob ng panahong iyon ay halos tanguan lamang ang naging palitan nila sapagkat isang linggo pagkatapos ng lang maikasal ay lumubha na ang pakiramdam ng ina nito. Siya ay hinahati ang oras sa pag-aasikaso sa negosyo niya na sinabi ni Deelan na hindi pa nito maaasikaso ngayon at sa pagbisita sa kanyang biyenan. Si Deelan ay abala rin sa negosyo ng mga ito, pati sa pag-aalaga sa ina nitong nakaratay lamang sa ospital.
Pinakasalan niya si Deelan sapagkat kailangan niya ito. Ganun lamang kasimple. Hindi siya kailanman naniniwala sa pag-ibig. Lumaki siyang hindi nakita iyon. Wala siyang pananampalataya sa pag-ibig. To put it simple, she thought all those wonderful stories about love and romance were an exaggeration and were very overrated. She heard about couples getting annulment here and there, grew up in a family with no love between her parents, never saw the love between her grandmother and grandfather because her grandfather passed away before she was born. Ikinukwento lamang ito sa kanya ng lola niya at ano ba ang malay niya sa totoong naging relasyon ng mga ito. Ang kanyang ina, bagamat maaaring marahil maging halimbawa ng isang nagmahal na babae, sapagkat minahal nito marahil si Julio, ay hindi rin niya kinakitaan ng tagumpay sa larangang iyon. Marahil noong una ay nakita niyang masaya ang dalawa sa relasyon ng mga ito. Pero saan humantong iyon? Julio ended up taking half their money. She believed most married couples stays married just because it was the right thing to do, not because it was they wanted to do. Siguro may mangilan-ngilang pareha ang masaya, pero sa totoo lang ay wala siyang kilalang ganon. What a Hollywood celebrities. Who? Sunny and Chu? Sunny died. Cherry now dated younger men. Everybody else was divorced, annulled, or was on their way there. Now, her marriage with Deelan was different. Ipinangako niya sa ina nito na kapalit ng pagpayag niya sa pag-iisang dibdib nila ni Deelan ay gagawin niya ang lahat upang maihiwalay ito kay Melissa. At iyon lamang ang pangako niya sa ina nito. Iyon lang naman ang hiningi nito sa kanya. That Melissa was bad news apparently. Nalaman din niya ang lahat ng nalalaman sa biyanan niya tungkol sa Melissa na iyon. At nasorpresa pa siya nang matuklasang ang babae pala na nakita niya sa Halloween party ng lola niya na kasama ni Deelan ang siya ring Melissa na problema ng biyanan niya ngayon. Nanghihinayang siya na mawawala na ang biyanan niya. Pakiramdam niya ito ang kanyang lola noon na kahit matigas ang ulo niya ay mahal na mahal siya. Ganon ang dating sa kanya ng ina ni Deelan. Mabait ito sa kanya. Hindi nga niya alam kung bakit ganon ito kabait sa kanya na kahit alam niyang nasasaktan ang katawan nito sa mga gamot, pagdating niya sa hospital suite nito, ay agad siyang inaasikaso nito, pinapakain, nag-uutos sa kawaksi roon na istimen siya ng maigi. Madalas silang magkwentuhan. Nakita niya ito bilang kaibigan. Sa totoo lang, kahit sasaglit na panahon pa lamang silang nagkakasama, ay nahuhulaan na niyang balde-balding luha ang iiyak niya kapag nawala na ito. Iyon ang masakit sa kanya. Parang lahat ng taong mahalaga sa kanya ay kinukuha kaagad ng Maykapal. Nang araw na iyon ay nagtungo siya sa ospital pagkagaling niya ng opisina. Napakarami niyang ginawa. Maraming kailangang ayusin sa pagbabagong nagaganap. Lumipat na sila ng opisina. Bagamat sa ngayon ay nangungupahan pa lang sila. Isang maliit na gusali iyon.
Ang kanyang ina ay walang nagawa kundi ang hayaan siyang mag-take over. Sa katunayan ay parang naging mas pabor pa iyon dito. She stopped working for the company altogether and just told her to give her an allowance. Upang hindi na ito makialam sa diskarte niya, ay pinagbigyan na lamang niya ito. Sa totoo lang ay nahihirapan siya at makailang ulit na niyang iniyakan ang dami ng gagawin niya at pag-aaralan pa. Ngunit matatag ang kombiksyon niyang panindigan ang pagiging CEO ng kumpanya. Araw-araw ay mas marami siyang natututuhan. Halos araw-araw.